Kasunod ng mga panawagang ibalik sa nakagawiang petsa ang pasok ng mga mag-aaral sa eskwelahan dahil sa nararanasan ngayon na matinding init ng panahon na nagreresulta ng pagkakansela ng mga klase, inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang school year 2024-2025 na magsisimula sa July 29 ngayong taon at magtatapos sa April 15 sa susunod na taon. Sa naganap na pagpupulong sa Malacanang na pinangunahan ng Pangulo kasama si Vice President at Education Secretary Sara Duterte, napagkasunduan ang implementasyon ng school calendar para ngayong taon at sa susunod na taon. Ang naturang pag-aproba ay bahagi ng unti-unting pagbabalik ng pasukan ng mga mag-aaral simula June na magtatapos naman ng Marso. Pinapaayos naman ni Pangulong Marcos sa DepEd ang pasok ng mga bata na hindi na kakailanganin pang pumasok ng Sabado upang mabuo lamang ang 182 araw na pamamalagi nila sa mga paaralan. Imbis na pumasok pa raw ang mga ito ng Saturday class, iminungkahi ng Pangulo na habaan na lang ang school days. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na raw ang kagawaran ng edukasyon sa mga guro, paaralan at mga magulang para sa pinakabagong panuntunan.